Kailangan po bang may relihiyon ang tao upang siya ay mailigtas? Hindi po ba pwede na magkaroon lamang siya ng maayos at, at taimtim na relasyon sa Diyos upang maligtas? Salamat po.
Ah, salamat din sa pagdalo, kapatid na Margie, ano? Unang-una, huwag ka lang ma-offend, ano? Kasi yung, yung notion na yan na ang kailangan ay relasyon lang, eh, ang nagturo niyan, mga born again eh. Relasyon lang daw ang kailangan, di na raw kailangan ng relihiyon. Malaking kasinungalingan yon. Kasi ang nagtuturo ng tunay na relihiyon ang Diyos. Paano ngayon natin sasabihin na hindi na kailangan ang relihiyon? Eh, nagturo ang Diyos ng relihiyon eh. Actually, ang Kristyanismo,